Yes, good evening, magandang gabi, magandang gabi. Dito naman po tayo sa aking mga konting vlog at kaalaman. Dito tayo, welcome po dito sa Heavy Equipment Doctor, no? Yan. Welcome to my YouTube channel. Baka pwede naman like, share, and subscribe kayo. Meron lang ako konting tip sa inyo. Meron ba kayong Mitsubishi na uh, Mitsubishi Strada twenty twenty-three tulad ng sa akin, no? Yung G L S ba yun? Ganun. Uh, ano siya, uh, alam niyo yung A S C system required lumalabas sa ano ko, sa Strada ko. Na ano lang naman ang nangyari, uh, nabasagan ako ng ilaw sa likod, ha, ilaw sa likod. Tapos edi bumili ako ng bago. Pero hindi siya original, sabi natin na ano na replacement parts yan, no. Yan. I-tips ko lang sa mga Strada na katulad ko na twenty twenty-three model, no. Yan. Ay, may papakita ako sa inyo, mga tips sa inyo. Kinabit ko siya ng umaga, umaga ko siya kinabit, no. Okay naman, no problem. Nagtataka ako nung days, ilang days, bumiyaya ko ng gabi, may lumalabas na A S C system required. Pag gabi, pero pag umaga wala. Nawala sa isip ko na nagpalit pala ako ng ilaw sa likod, yung brake light. May tip ako sa inyo, no. Ano ba, no, kaso mabasagan kayo ng ilaw. Tulad nito, ito kasi nabasag yung sa akin eh. Sa Strada twenty twenty-three ko to yan, na aksidenteng nabasag, may nagbumagsak yan, no? Yan. Nagpalit ako, nagpalit ako, no, bumili ako ng ganito, na replacement parts. Yun nga nangyari, pag, pag, pag gabi, ganun, may lumalabas sa A S C system required. Although, mekaniko ako ng heavy equipment, eh, tas may mga konting gamit din ako, may gamit din ako ng mga sca-, uh, diagnostic tools, mga scanner. Tiniddiagnostic tools ko, ni-scan ko, dinidelete ko, nadidelete naman. Tataka ako, wala sa umaga, okay. Pag gabi, bumabalik. Nawala sa isip ko, nagpalit pala ako ng ilaw. Eh, hindi naman papasok sa isip ko, ba't palit ako ng ilaw, bakit magkakaganon? Brand new naman yung binili ko na ano, na, na replacement part na ilaw sa likod. Ito po yung stoplight, no? Ito po yung stoplight. Bandang huli, naisip ko, na pumasok sa isip ko, nagpalit pala ako nito. Ito, nagpalit ako. Yan. Inusisa ko tuloy, binaklas ko yung binili kong bago. Tapos, hinanap ko to, buti hindi ko tinapon. Huwag niyo po itatapon to. Huwag niyo itatapon to. Pwede niyo na itapon, may tip ako sa inyo bago niyo itapon. May tinignan ako dito. Yan. Yan na. Ito, ito yung sa kanya, yung sa ano ha, sa replacement parts. Hindi ko naman sinisira na ako banggitin kung anong klaseng replacement parts. Ito pala, ito yung mga connection ng lights niya dito. Yan yung connection ng mga lights niya dito. Napansin ko, binunot ko yung sa original, yung galing mismo sa ano ko, yung hindi replacement part, yung galing mismo nung binili ko na ilaw dito. Binunot ko, tsaka yung binili ko. May napansin ako. Yung replacement parts, magkaiba sila ng dito sa stoplight, ng I C tsaka resistor nito. Ayan yan, tingnan nyo maigi ha. Ayan.
Magkaiba sila dito ng laman. Magkaiba sila ng laman. Yan na. Pag yan, tingnan nyo maigi. Magkaiba sila ng laman. Pareho sila ng laman lahat. Pareho lahat yung mga ilaw, lahat pareho. Pero yung sa pyesa, magkaiba sila. Hindi sa curiosity ko, tinanggal ko yung sa original ko. Tinanggal ko yung sa original ko, no? Ito sa original ko. Tinanggal ko dito. Nilipat ko doon sa binili ko na bago na replacement part. Pareho naman lahat yung mga socket, pareho lahat. Pati yung pasukan ng ilaw, pare-, pareho. Yan, ganyan. Pareho lahat. Dito nung nagpansin ko, magkaiba. Ayan, magkaiba. Hindi kinabit ko. Tapos tinesting ko ng umilaw, iilaw siya. Pag inilaw, nawala yung A S C system required. Nawala. Tapos iniscan ko, inano ko, nawala na lahat. Hindi na lumalabas yung A S C system required. Kaya yung mga bibili ng gantang ano mo, ang mangyari sa inyo, mabasagin kayo ng backlight sa likod, yung stoplight nyo ganito, at wala no, nakabili kayo replacement parts, huwag nyo na huwag nyo itatapon yung ito. Bago nyo itapon ha, tip ko lang, kunin nyo to. Kunin nyo to. Ito mahalaga, ito, ito, ito. Ito, kunin nyo. Ipalit nyo doon sa bagong binili nyo dahil pasok naman lahat yan, pasok lahat yan doon sa bago. Yung replacement, lumalabas yung A S C system required. Baka may mapagastos pa kayo ng malaki. Kala nyo kung ba't nagkaganon. May nag-appear na error code na gano'n, no? May mapir na sa dashboard. Buti na lang, naisip ko na nagpalit pala ako ng ilaw. Simula nang kinabit ko yun, hindi na nag-appear yung A S C system required. Yun. Una na problem nga kasi ako dahil wala, hindi pumasok sa isip ko na, syempre bago yung ilaw ko, bago. Brand new, binili ko. Oh. Hindi pumasok sa isip ko na maapektado dahil nagpalit. Ito nga lang pinalitan ko, buo, set naman. Sinalpak ko naman, tama yung mga chassis. At although, di ako pwede magkamali dahil certified mechanic ako ng heavy equipment, eh, kasi nulong magpalit ng ilaw. Di ba? Nawala sa isip ko nga pala, nagpalit nga pala ako nito. Nung pinalit ko yun, kinuha ko yung laman loob ha. Diyan na kinuha ko to. Nilagay ko sa binili kong bago na replacement parts, although hindi ko na nakikita dahil ito dahil basag. Nawala yung A S C system required niya. Yun, kaya okay, yung mga bibili ng replacement parts no, ng ilaw, mabasagan kayo nito. Ito ha, tip ko sa inyo, tingnan nyo maigi to ha, yan. Yan, babaklasin nyo, ipipitin nyo lang naman yan, ipipitin nyo. Tapos tingnan nyo yung binili nyo bago tsaka yung sa original. Magkaibang magkaiba nung mga parts niya, mga I C, resistor, magkaiba. Kaya sabi ko, nung kinuha ko lahat doon, binalik ko, ito yung, kinu-, ito yung nabili ko. Ito yung kasama sa nabili ko replacement parts, no. Ito. Iba to, iba to. Iba yung laman loob, yung mga pa-, pyesa niya. Kaya nung kinuha ko to, kinuha ko to, itong set, isang set to, harness ng stoplight. Harness. Yan. Pareho naman lahat, pati yung mga socket pareho. Inilipat ko doon. Pinasok ko lang to sa binili ko, no. Pinasok ko sa binili ko na replacement parts. Gumana, nawala yung A S C system required niya, no? Ayan. Yan po, another tip ko po yan sa mga naka Mitsubishi Strada twenty twenty-two, twenty twenty-three, no? Yan.
Na baka mangyari po sa inyo yon. At least medyo may tip ako sa inyo, baka mapunta kagad kayo sa kasa. Hindi naman sa na kinakontra natin yung kasa. Siyempre, alam naman natin, tinipid tayo. May kamahalan. Tingnan nyo maigi yun, no? Tingnan nyo maigi. Tip ko po sa inyo yan, no? Dahil para makatipid kayo. At salamat. See you sa next vlog ko. Sana mag-like, share, and subscribe kayo sa Heavy Equipment Doctor. Hindi naman po ako sa mekaniko ng mga light vehicle. Uh, pero marunong po gawa ng light vehicle. Minsan pinapagawa ko sa sasakyan ko. At nakapokus lang po talaga ako sa heavy equipment. Mga, mga crane, excavator, vibro, uh, vibro roller, compactor, basta lahat ng heavy equipment na pinapagawa ng hydraulic. Doon po kay expert. Kaya po yung YouTube channel ko, pangalan ay Heavy Equipment Doctor, no? O, although may sasakyan ako, ako na rin yung gumagawa, no? Yan. And see you, see you to next vlog ko, no? Sana makatulong to sa inyo, no? Sana makatulong to sa inyo. Makatulong. Salamat and thank you po and bye-bye.